Ano?
Sana mo na imong
Good morning guys, magandang umaga.
Green ay
Ayan, linggo na naman guys, so simba na naman tayo, no? Ayan namin paligid-ligid. Ayan. Lumabas na yung haring araw. Napakaganda ng panahon. Ayan. So maaga pa naman. So dito muna tayo saglit. Medyo gusto ko lang magchibog-chibog dito guys. Ay, maring in guys. Dito matagal na tong ano na to guys, pure gold na to, pero hanggang ngayon
Grabe ka talaga, kuya.
unti-unti nang lumalago guys, oh. Dati wala pa man to mga ganitong tinda, pero ngayon marami na, oh.
Abnoy ka talaga, kuya.
Kita mo yan guys, oh. Oh. Oh, di ba? Asinsado na si yan.
Pagka-abnoy talaga nitong kuya na to.
Yan guys. Si Aling Puring yan guys. Aling Puring.
Yate ka, kuya.
Ayan. Nagluluto na siya guys ng ano
Pag hinugay na, kuya ba?
paninda.
Yate ka talaga.
Ayan. O, di ba guys? Oh. Dati ang liit-liit na yan, pero ngayon lumalaki na, oh. Isipin yan guys. So mayroon talagang asinso pagdating sa pagninegosyo. Ayan. So dito muna ako guys, nag-aantay ako guys, magluto siya ng kumbo guys. Gusto ko kumain ng kumbo, parang masarap kumain ng saging ba. Kaso wala pang luto. Wala pang luto guys. Di ko alam kung anong oras maluto to.
Bili ka na rin, ha? Harina tsaka stick.
Wala pa daw harina. So magsimula kami maya alas 8. Maaga pa naman, 6, 7:30 pa. 7:30 in the morning. So
Kuya,
wala pa rin namang tao sa church namin.
bakit alas 8 na nag-start, kuya?
Dito muna ako.
Magkano dalhin ko?
Yung 15.
Eh, siyempre, malayo kasi yung iba. Taga Angeles pa, taga Concepcion. Kaya di makapag-start ng maga.
Ganon. Bakit dati?
Pag first Sunday lang.
Maaga kayo na magsimula.
Ayan guys, so antay muna tayo dito guys. Maaga pa naman, walang dapat ikabahala.
Alas 6, nagsimula na kayo.
Tumutugtog tayo ngayon. Ayan, dito muna tayo. Diba? Ano, okay ba yung suot natin guys? Naka stripe lang tayo guys. Ayan. Ito yung street namin dito. Ayan yung street namin. Yan yung church namin yun. Yan. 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 Yan ang aking bahay, oh. Di pa tapos, oh. Yan. Ito naman sa kapatid ko, yan.
Pabili.
Ano yun?
Yan.
Kape ko lang.
Ilan de?
Tambal.
Yan, wala pang tao. Luto mo kumbo ino, dalawa ino, baka mahabol mo yun.
Sige!
Yan, oh.
Ay, may dalawa ka pa sa akin, ha?
Oh, di apat na ngayon. Yan. Ang ganda ng panahon.
Na, alin de?
Piso.
Ang pormahan ngayon guys, simple lang oh.
Hindi lang po to.
Piso.
Ayan guys.
Ito. Ah, yan. 4, 5 yan.
Niluto pa yung kumbo ko guys. Klaro lang ba En? Maliwanag lang?
Oo.
Ayos lang, ayos lang. Pogi lang, pogi lang.
Maot.
Ayos lang, ayos lang. Pogi ka, pogi ka.
Pogi lang, pogi lang.
Ah, sige, pogi ka.
Alright.
Dong, bintan mo nga to, Dong.
Yan, dito muna tayo guys. Habang nag-antay tayo ng oras. Maaga pa naman masyado. Talagang inagahan ko guys.
Ito nga.
Yan, sa mga hindi pa nakapag-prepare dyan, araw ng linggo ngayon, magsimba kayo. Minsan kailangan natin sa buhay yan. Sabi nga sa Bible, hindi lang sa tinapay na buhay ang tao, kundi sa salita ng Diyos. Alright?
Alright.
Isisi na muna tayo dito guys. Dito na muna tayo.
Alright, man.
Alright guys.